Ah. Di ka man maaawat sa iyong mahal na walang ama. Di naman kita makakain kay wa na'y aking. Sa lagi na patingin, ang larawan mo'y pinakamabuti sa mga paningin dahil man makikita. Magbago siya. Magbago siya. <laughs> Aray! Magbago siya. Aray! Di man siya makikita kay layo man kaayo siya. Ang akong mga pangarap, magbago siya.
Ikaw ang magbago.
Magbago siya!
Dili kun ako.
Bakit ba iniwan mo akong nag-iisa? Ang puso ko'y wala. Ikain ko na lang nito. Mga bulad, mao'y resulta kay wa may kwarta. <laughs> Magbulad-bulad lang ta kay wa man tay kwarta. <laughs> Parisan og itlog di apay usa ka itlog, parisan ag usa ka isda nga danggit.